Oh guys, good evening. O mga una punta. Oh, ni mukaon ba mo ani guys kani oh. Bunga ng malunggay oh. Sa amin sa Bisaya, hindi namin to kinakain. Bunga ng malunggay ang kinakain namin sa malunggay, yung ano lang, dahon. Tapos pagdating ko dito sa Maynila, pwede palang kainin yung bunga ng malunggay ito guys oh. Yummy. Kain tayo guys. Ang kinakain dito ng bunga malunggay guys, yung laman lang niya sa loob. Itong balat niya sa labas, hindi niya kinakain kasi maano yung lalamunan natin pagkainin natin to dahil maano yan, matigas. Tapos meron din tayo ditong katuray. Diyan sa Bisaya, di ko lang alam kung meron bang katuray. Bulaklak siya ng punong kahoy na kulay puti. Maganda siya sa mga may mataas na kolesterol. Pampababa to ng ating blood pressure pag mataas. Katuray ang pangalan. Tsaka ito, eggplant. Ang tawag sa luto na to guys, dinengdeng. Ang pagluto nito parang nilaga lang tapos lagyan mo ng bagoong. Tapos pwedeng lagyan ng inihaw na isda. Kain tayo guys. Dinengdeng, lutong Ilocano. Nung una kong dating dito sa Maynila guys, hindi ko alam ulamin yung bunga ng malunggay. Hindi ko alam. Yung laman lang pala ang kakainin. Ayan, pag ganyan. Nung unang kain ko kasi nito guys, kinain ko pati ito, matigas. Yan. Kinain ko, hindi pala pwede.
Sa amin, hindi namin alam na kainin, pero pag kinain mo pala guys, iulam, yummy. Pati itong katura, yummy din. Okay guys, thank you for watching. Bye!